Good morning, everyone. Happy, happy midweek po sa atin lahat na mga Seventh-day Adventist. Happy, happy Wednesday to all kakabsat, to our followers all over the world. Ayan, tayo po ay naghihintay ng mga x-ray patient natin. Habang naghihintay, kayo po ay aking uh, kinukumusta. Kumusta man, kumusta naman kayo, mga kabsat, ngayong araw? Hopefully, lahat po kayo ay masaya, masigla, malakas, malusog, at merong peace of mind. Kaya ngiti po tayo, pasalamat lagi tayo sa Diyos na siyang nagbigay buhay sa bawat isa sa atin. Naway pagpalain tayo ngayong araw. Kaya kung may problema ka man, kaibigan, ngumiti ka lang niya dyan. Mag-pray ka lang, hiling ka sa Diyos dahil siya lahat ang nagbibigay patnubay at gabay sa bawat nilalang. Alam niya kung ano yung iniisip mo, alam niya kung ano yung pinoproblema mo, nababasa niya ang, kan- ang iyong kaisipan, ganun din kung ano yung nasa puso mo. Kaya problema, marami yan, pero solusyon, tanging siya lang. So, thanks for watching. Bye! God bless!